Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating paksa ngayon sa LifeGuide Ministry ay dahil nabuhay muli si Kristo, may pag-asa ka at may pag-asa rin ako. Alam niyo, kaibigan, nasa ilalim pa rin ako at ikaw ng kasalanan kung hindi totoong nabuhay na muli si Jesu Cristo. Pero may apat na maliwanag at walang kaduda-dudang dahilan na si Jesus ay nabuhay na muli, kaya't mayroon tayong pag-asa sa kapatawaran ng ating mga kasalanan at buhay na walang hanggan. Now, una, natiyak na patay na si Jesu Cristo doon sa krus ng Kalbaryo. Natagpuan, walang laman ang libingan at nasaksihan ang pagkabuhay na muli ni Jesus. At nabago ang buhay ng mga alagad. Iyan ang mga ilang bagay na nagpapatotoo na nabuhay muli si Jesu Cristo. Now, ating isa-isahin ang mga dahilang ito. Una, natiyak na patay na si Jesu Cristo sa krus ng Kalbaryo. Pinahayag sa Juan 19 ang ganito, pero pagdating nila kay Jesus, nakita nilang patay na siya, kaya't hindi nila binali ang binti niya. Sa halip, sinaksak ng sibat ng isa sa kanila ang tagiliran ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Now, ayon sa tradisyon, ang Romanong sundalo na sinasabing sumaksak sa tagiliran ni Jesus ay si Longinus. Marami ng dugo ang dumaloy pa nang simulang hampasin si Jesus ng flagellant, isang gamit ng mga Romano may spike sa dulo nito at saan ay kumakayod sa laman kapag inihampas sa biktima. Kasama na ang koronang tinik. Kasama pa ang pagod sa pagbubuhat ng mabigat na kahoy ng krus tungo sa bundok ng Golgota. Kasama na ang dugo na dumaloy sa kamay at paa gawa ng malalaking pako. Kasama rin ang hirap ng paghinga gawa ng naipit ang baga gawa sa pagkakasabit sa krus mula pa ng alas 9 hanggang sa alas 3 ng hapon. Now, pagkatapos nito, inilibing ang bangkay ni Jesus sa loob ng libingan na pag-aari ng isang mayaman. Ganito ang pahayag sa Juan 19. Pagkatapos nito, hiningi ni Jose na taga-Arimatea ang bangkay ni Jesus kay Pilato. Now, si Jose ay isang tagasunod ni Jesus, ngunit palihim lang dahil natatakot siya sa mga pinuno ng Hudyo. Pinayagan siya ni Pilato kaya pinuntahan niya ang bangkay ni Jesus para kunin ito. Sinamahan siya ni Nicodemus, ang lalaking bumisita noon kay Jesus sa isang gabi. Nagdala sila ng Nicodemus ng mga 35 kilos ng pabango na gawa ng pinaghalong mira at alo. Kinuha nila ang bangkay ni Jesus at nilagyan ng dala nilang pabango habang ibinabalot ng telang linen ayon sa nakaugalian ng mga Hudyo sa paglilibing.
Sa lugar kung saan ipinako si Jesus ay may halamanan at doon ay may isang bagong libingan na hinukay sa gilid ng burol na hindi pa napaglilibingan. Dahil bisperas na noon ng pista at dahil malapit ang libingan iyon, doon na nila inilibing si Jesus. Maliwanag sa mga kaibigan na namatay si Jesus. Di gaya ng mga sabi ng iba na nawala ng lamang ng malay or swoon theory lamang. Now, pagkatapos ito, pinaselyohan pa ni Pilato at pinabantayan ayon sa pahayag sa Mateo 27. Ganito ang sabi, kinabukasan, araw ng pamamahinga, pumunta ang mga namamahalang pari at mga Pariseo kay Pilato. Sinabi niya na, tatanda po namin na nung buhay pa ang nagpapanggap na iyon, sinabi niya na mabubuhay daw siya muli pagkatapos ng 3 araw. Kaya't mabuti siguro pabantayan po ninyo ang kanyang libingan sa mga sumusunod na araw dahil baka nakawin ng mga tagasunod niya ang kanyang bangkay at ipamalitang nabuhay siya. Kapag nangyari ito, mas magiging masahol pa ang pandarayang ito kaysa sa nung una. Sumagot si Pilato sa kanila, may mga gwardiya kayo kaya na magpabantay ayon sa iyong nalalaman ninyo. Kaya pumunta sila sa libingan at tinatakan nila ang bato na nakatakip sa libingan upang malaman nila kung may nagbukas at nag-iwan sila roon ng ilang mga bantay. Pero mga kaibigan, subalit natagpuang walang laman ang libingan. Lucas 24:1-4 sa sumusunod na araw na iyon. Madaling araw ng linggo, pumunta ang mga babae sa libingan, dala ang mga pabangong inihanda nila. Nang dumating sila sa libingan, nakita nilang naalis na ang batong nakatakip sa pintuan ng libingan. Kaya pumasok sila sa loob nito pero hindi na nakita ang bangkay ng Panginoong Jesus. Now, ang palusot ng mga kaaway ni Jesus ay ayon sa Mateo 28, ganito. Pagkaalis ang mga babae sa libingan, pumunta naman sa lungsod ang ilan sa mga gwardiya upang ibalita sa mga namamahalang pari ang nangyari. Matapos makipagpulong ng mga namamahalang pari sa mga pinuno ng mga Hudyo, sinuhulan nila ang malaking halaga ang mga bantay. Sinabi nila sa mga bantay, pamalitan nyo na habang natutulog kayo kagabi, dumating ang mga tagasunod ni Jesus at ninakaw ang kanyang bangkay. Kapag narinig ito ng gobernador, kami na ang bahalang magpapaliwanag sa kanya para hindi kayo mapahamak. Tinanggap ng mga gwardiya ang pera at ginawa ang sinabi sa kanila. Kaya hanggang ngayon, ito pa rin ang kwento ikinakalat ng mga Hudyo. Na mga kaibigan, simple lamang sana na harapin o hanapin ang mga magnanakaw at panagutin sa harap ng madla kung sadyang ninakaw ang kwento nila at ilantad sa bayan ang bangkay ni Jesus. Bakit nga hindi pa nila ipinahanap? Bakit hindi nila pinanagot ang mga magnanakaw? Bakit hindi na mapagbintang ang harapan ang mga alagad kung sila na nga ang mga suspek. Lumantad pa nga ang mga alagad, nagpatotoo na nabuhay muli si Jesus na hindi nila mapabulaan yon. At higit pa roon, nasaksihan ang pagkabuhay muli ni Jesu Cristo. Sa ikatlong araw matapos na mamatay si Jesus, ganito ang nangyari sa libingan ni Jesus ayon sa pahayag sa Juan 20. Tinanong nila ng mga anghel si Maria, bakit kayo umiyak? Sumagot siya, may kinuha sa Panginoon ko at di ko alam kung saan siya dinala. Pagkasabi nito, lumingon siya at nakita si Jesus na nakatayo pero hindi niya nakilala si Jesus. Iyon. Tinanong pa siya ni Jesus, bakit? O babae, bakit ka umiyak? Sino ang hinahanap mo? Sa pag-aakalang siya ang hardinero roon, sumagot si Maria, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro niyo sa akin kung saan niya siya dinala at kukunin ko siya. Sinabi ni Jesus sa kanya, Maria. Humarap si Maria kay Jesus, sinabi sa wikang Hebreo, Rabonay, ang ibig sabihin ay guro. So, nakilala ni Maria na ang kausap niya ay mismo si Jesus na nabuhay muli. Now, sa pahayag naman ni Juan sa 20, ganito, nang takip silip ng araw na iyon, nagsasama-sama ang mga tagasunod ni Jesus. Ikinandado nila ang mga pinto dahil sa takot sa mga pinuno ng mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila at sinabi, sumainyo ang kapayapaan. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang sugat ng kanyang mga kamay at tagiliran niya. At labis na tuwa ang mga tagasunod na makita ang Panginoon. Now, sa pahayag ni Mark sa 16, ng bandang huli, nagpakita rin si Jesus sa 11 apostle niya habang kumakain ang mga ito. Pinagsabihan niya ang mga ito dahil sa kawalan nila ng pananampalataya at sa katigasan ng kanilang puso dahil hindi sila naniniwala sa mga nakakita sa kanya matapos na muli siyang nabuhay. So, sa pahayag pa rin ni Juan 20, ganito sabi, makalipas ang 8 araw, nagtipon uli ang mga tagasunod ni Jesus sa loob ng bahay. Kasama nila si Tomas. Doubting Thomas. Kahit na nakandado ang mga pinto, dumating si Jesus, tumayo sa gitna nila at sinabi, sumainyo ang kapayapaan. Sinabi ni Jesus kay Tomas, tingnan mo ang mga kamay ko. Hipuin mo pa rin ang aking tagiliran. Huwag ka na magduda, maniwala ka na. Sinabi ni Tomas sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko! Sinabi ni Jesus sa kanya, naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita.
Sa pahayag ni Lucas sa mga gawa 1 ay ganito, hanggang sa araw na dinala siya sa langit matapos siyang mamatay at mabuhay muli, makailang beses siyang nagpakita sa kanyang mga apostol sa iba't ibang paraan para patunayan sa kanila na muli siyang nabuhay. Sa loob ng 40 days or araw ay nagpakita siya sa kanila at nagturo tungkol sa paghahari ni Jesus o ng Diyos. At sa pamamagitan ng banal na Espiritu, nag-iwan siya ng mga utos sa kanyang mga piniling mga apostol. Isang araw noon, habang kumakain sila kasama ni Jesus, sinabi niya, huwag kayong umalis sa Jerusalem. Hintayin ninyo ang banal na Espiritu na ipinangako ng Diyos Ama. Sinasabi ko sa inyo ito noon sa inyo. Nagpabautismo si Juan sa tubig, ngunit makalipas lang ilang araw ay babautismahan, I should say, kayo sa banal na Espiritu. Minsan nang nagtitipon sila, tinanong sila ni Jesus, Panginoon, ito na po ba ang panahon na ibabalik ninyo ang kaharian ng Israel? Sumagot si Jesus, hindi pinahihintulutan ng Ama na malaman ninyo kung kailan mangyayari ang mga bagay na itinakda. Ngunit, pagdating ng banal na Espiritu sa inyo, bibigyan niya kayo ng kapangyarihan at ipapahayag niya ang mga bagay tungkol sa akin, mula rito sa Jerusalem hanggang sa buong Judea at Samaria at hanggang sa buong mundo. Ganito naman ang pahayag ni Apostol Pablo sa unang Korinto 15. Nagpakita siya kay Pedro at sa iba pang 12 apostol. Pagkatapos nagpakita rin siya sa mahigit na 500, 500 ng mga kapatid na nagkatipon-tipon. Karamihan sa kanila ay buhay pa hanggang ngayon, ngunit ang ilan sa kanila ay patay na. Nagpakita rin siya kay Santiago at pagkatapos sa lahat ng apostol. At sa kahuli-hulihan, ani Pablo, ay nagpakita rin siya sa akin. Ang katulad ko'y isang sanggol na ipinanganak ng wala sa panahon dahil biglaan ang aking pagkakilala sa kanya. Now kaibigan, miski sa US Court of Law, ang patotoo ng dalawang saksi, tinatawag na two-witness rule under Common Law Section 1621, doon sa Whaler versus USA 323, US 606, US 609 ng 1945, ay legal na principle that requires two independent witnesses or one along with corroborating evidence to establish a fact in question ay tinatanggap dito sa US. Now, sa makatuwid, in case of resurrection of Jesus, hindi lamang dalawa, 12 pa at higit pa sa magkakaibang pagkakataon at 500 pa ang in addition. So ano pang patotoo ang kailangan para mapatotohanan na si Jesu Cristo nga ay nabuhay muli?
Susunod, nabago ang mga buhay ng mga alagad ni Kristo matapos ang kanyang pagkabuhay muli. Ang dating duwag ng mga alagad ay nagkaroon ng pambihirang lakas ng loob, patotohanan ng pagkabuhay muli ni Jesus. Naging mga martir sila dahil sa katotohanan iyon. Na sino ang susubong mamatay para sa alam mong isang kasinungalingan lamang? Sapagkat totoong nasaksihan ng mga alagad ang pagkabuhay ni Jesus, kung kaya't walang kaba na nagpahayag ng katotohanan iyon, miski patayin pa sila. Ganito ang pahayag sa Gawa 4. Pagkatapos nilang manalangin ay yanig ang bahay sa kanilang pinagtitipunan. Silang lahat ay napuspos ng banal na espiritu at buong tapang na nangaral ng salita ng Diyos. Nagkaisa ang mga mananampalataya sa damdamin at isipan. Itinuring ng bawat isa na ang kanilang mga ari-arian hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa lahat. Patuloy ang paggawa ng mga apostol ng mga kamangha-manghang gawa bilang patunay na ang Panginoong Jesus ay talagang nabuhay muli at lubusang pinagpapala ng Diyos ang lahat ng mga nanampalataya. Now, marami pang patotoo, hindi lamang yun. Maliwanag na ipinararating at patuloy na inihahatid ang mabuting balita gawa ng ipinangangalat nga ng mga apostol sa lahat ng dako hanggang sa ating panahon ang pagkabuhay muli ni Jesu Kristo. Kasama pa rin si Jesus ng mga alagad o mananampalataya ayon pa rin sa pangako at ipinahayag ni Jesus na bago pa siya umakyat sa pisikal sa langit, doon sa Mateo 28, at ganito ang sinabi. Lumapit sa kanila si Jesus at sinabi, binibigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin niyo sila mga tagasunod ko. Bautismo niyo sila sa pangalan ng Ama at Anak at Banal na Espiritu. Turuan niyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. At tandaan ninyo, lagi niyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. Ho! Dahil na totoong nabuhay si Jesus Kristo, kaibigan, maliwanag na may kapatawaran ng kasalanan at may pagkabuhay na muli. Ibig sabihin, kapag tinanggap mong tagapagligtas mo si Jesus at humingi ka ng tawad sa iyong kasalanan at sumunod sa kanyang mga pangaral, makakatiyak ka na kapag ikaw ay namatay, meron kang buhay na muli at walang hanggan sa langit. Doon sa langit ang iyong destinasyon, hindi na sa impyerno. Kaya mga kaibigan, tagasunod, Happy Easter! He has risen, and He has risen indeed, our Lord Jesus Christ.